Pauwi na tayo galing sa trabaho, mga ka divers. Para lang makatipid tayo sa pamasahe, no, manghits muna tayo ng ibang bangka galing sa island hopping patungo pauwi. Yan, ito po yung port na sa Santa Rosa. Tapos ito po yung Adlawan, tinatawag lang Adlawan, mga ka divers. Maganda dito nung una. Kasi kaso lang po, tumitira yung bagyong Odette. Yan, nasira yung bahay dito. Maganda sana dito. Tapos pwede sana dito noon mag-check-in. Kaya kaso sinira lang ni Bagyong Odette. Ngayon hindi pa nire-repair po sa may-ari. Yan. <clears throat> Lah, naa gyapon? Pasko man ugma. <laughs> Larga ta mo, larga. <laughs> Adto ta mo sa kuan. Masbate.
Ang
dami pong bangka dito, no? Dito po nakatago lahat ng mga bangka, mga ka-divers, bangka sa baring. Dito nakatago kasi safety po dito pag amihan. Yan, oh, sobrang dami. Yan, oh. Oh, yan. Halos lahat nandito. Ya, sungka. San Pedro ay. Diretso ba? Ah, sayo ka naman gikan ay. Yan. Ang dami po nakatago dito, mga divers. Abot po nga doon, no, sa dulo. Grabe, ang dami, oh. Lahat nakatago dito pag amihan. Kaya hitch muna tayo dito sa bangka na ishoot, mga divers, para makatipid tayo sa pamasahe. Bante. Angkla niyo sa dry, angklaw. Dry. Yan, kaya salamat po sa kapitan nito, mga divers. Yan po si tatay, oh. Siya po nagdala dito. Yan, naka-hitch tayo. Yan.
Dangog no? Ari dapit.
Matinga siguro.
Ha?
Matinga, guwang pa ni tagiya siguro.
Nito, isa kaya ko sa pabot na. Pare ka. Paglatay ko na ni Mati. Tumbling ako eh.
Dangog kayo.
Ikaw kayo. Tuhog ko, hog ko tapos. Na nag-jacket ko to. Ay mapansin ka nito, walang ito ah.
Oh.
Paglatay kami pag-ala ko. Okay, pag-slide ako sa mati. Tumbling ako.
Dangog kayo.
Nag-jacket ko.
<laughs> Yan. Yan, baba muna tayo. Ay, ang sakit ng paa ko. Yan. Dadaan tayo dito. Hirap to. Oh, balhin mo?
Okay lang bukas na.
Pinaskuhan? Pinaskuhan yung amo.
Wala bukas, bawal nag-aga kila bukas.
Dito kami dadaan. Para makaabot kami doon sa bridge, mga ka divers. <sighs> Yan. Dito tayo. Ang dami pong bangka dito nakatago, mga ka divers. At pati yung San Pedro 5 andito po. Yan. Wala lang. Kaya salamat po, no. Thank you po sa lahat ng mga viewers ko, solid supporter, solid followers. Sana po hindi po kayo magsawang sumuporta po. Paki-follow at paki-subscribe na lang po. Eugene Divers Vlog po. Thank you, thank you very much.